Okay mga brad, ay isang maulan na umaga. Tayo may gagawing isang ano ngayon, wiper. Yan. Tinanggal ko na. Sunog yung kanyang windings, oh. Bale, ito na siya. Ato nang sasalangan ng panibagong rewind. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Start tayo mag-rewind.
Okay, gagamit tayo ng dalawang roll yung wire. Ang gagamit na natin ano ay number 25. 25 na wire ang inalis.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3. Ayan. Pag 33 na, dito tayo magsasabit ng wire ngayon. Ayan. Okay, dito naman tayo sa kabila. Yan, lagi yan sa pangalawang butas. Yan, oh. 1, 2. Dito natin itatapat yung ating wire na ilalagay. Bale, tig, ano silang butas? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tig-anim na butas siya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3. Bali, hindi ko na siya nasinaptan kasi buo pa naman yung sapin niya. Start na tayo sa pangalawang ikot. Yan, dito naman natin lalagay. Okay, is, ayan. Umpisa na naman tayo, yan. Yan, ang pagitan niyan, ayan o. Yan, napakalinaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3. Yan. Pagtapos niyan, dito naman natin isasabit. Yan. Okay, dito naman tayo sa kabila. Okay. Ayan. Yung bakanting yan, dyan naman tayo mag-umpisa. Yan. Tapos dito naman natin ipapatak sa isang ito. Yan. 1, 2, 3, 4. Okay. Kabila naman.
Okay, pagtapos natin dito sa kabila, yan, lipat naman tayo dito sa kabila. Kailangan na pare-parehas ang bilang. Bawat butas na lalagyan natin. 3, 4, 5, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Yan. Okay, kabila naman. Babaltan muna natin. Madali lang po mag-rewind ng isang wiper. Yan. Iipit natin doon. At umpisa naman tayo rito sa wala pang laman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Okay, kabila naman. Panglimang ikot na tayo. Panglimang pull. Panglimang butas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Okay, ito. Okay, ilalak na natin to kasi tapos na yung kabilang side. Yan.
Kung saan tayo nag-umpisa, doon din po magtatapos yung dulo nito. Yan, dyan tayo nag-umpisa, doon din nagtapos. Lalak na natin. Yan. Kailangan testingin din natin yan kung nag-grounded ang ating rewind. Yan, testingin natin. Yan, kailangan testingin natin yan dyan. Yan. Hindi naman grounded. Yan, atin munang pukpuk-pukpukin ang kapiraso yan. Papantayin natin ng husto. Yan. Yan ang resulta ng ating nirewind na wiper. Atin ang titestingin. Paikutin natin. Wala pa po itong pintura. Kailangan na lagyan natin ng pintura. Wow. Okay, bago natin pinturahan, atin munang titestingin paikutin. Nahulog ka pa. Ito na po yung resulta ng ating rewind. Naikot na siya. Pwede na natin siyang pinturahan. Yan, low, high.
Low, high. Okay, ang ating ipipintura ay clear. Okay.
Brush.
Ano ang brush dyan?
Hindi nakabili.
Okay. Naulan ngayon kaya hindi tayo basta makakapagpatuyo ng pintura. Iinitan na lang natin ang kapiraso. Yan. Ito na ang finished product ng ating nirewind na wiper. Yan, kung inyong nakikita, oh. Parang sinuklayan. <laughs> Okay, patuyo-tuyon muna natin to. Isasalang natin to dyan sa ano, sa bus. Ano natin ang kunting apoy para matuyo yung clear na pinturang nilagay natin. Kasi pag hindi natin pinatuyo yan, kakayat yan sa loob. Bagyo rito sa amin ngayon, bagyo.
Maulan panahon.
Masama ang panahon, may bagyo sa Pilipinas. Okay, medyo uminit na ng kapiraso. Ayan. Hayaan na nating lumamig. Pagka lumamig yan, pwede natin isalang.
Yan. Yan.
Atin ang aasimbulin.
Okay. Wow. Ano sa isip mo eh.
Dami palang grasa sa loob yan. Okay na. Bago. <laughs> Wala lang dyan.
Natin ang ikakasa. Tapos na tayo, nagana na. Maraming salamat sa panonood.